Hello guys! Magandang araw! Andito po ako ngayon sa aming kusina. At kung nakikita nyo guys, meron ako ditong isda. Ayan. Ito ang tawag nito sa amin guys is lamadang na isda. Masarap tong gataan. At ito naman yung tamban. Yan. Tamban yan. Gagawin ko dito guys na pagluto is gata at prito. Ayan. Lilinisan ko muna siya guys. Ito guys yung ating gagataan. Pero sasamahan natin siya ng tamban. Lilinisan ko muna to guys. Alisan ko ng yan, ng bituka. At kikiskisan ko para paggata walang mga kiskis. Mas maganda yung walang kiskis, di ba guys? Ang mas magandang panglinis dyan guys, ito oh. Kutsara! Ayan, <laughs> ito ang ipanglinis natin, pangalis ng kiskis. Di ba? Mabilis. Sabay na natin tanggal ang ating bituka.
Pero yung iba guys, hindi ko aalisan ng kiskis yung pangprito ko kasi pag walang kiskis siyang pag tigprito mo siya, grabe ang tilamsik. Kaya ang ginagawa ko, hindi ko na talaga tinatanggalan ng kiskis yung piprituhin. Kasi pag naprito naman yan, kahit kainin mo yung balat, pwede. Pero kung yung maarte, kung gustong tanggalin, pwede rin tanggalin yung ano, balat. Di ba guys? Ayan, tama na siguro yung panggata natin guys. Kasi mahina naman yung iba kong kasama dito sa bahay sa gata. Puro gusto nila prito.
Guys, tapos na ako maglinis ng isda. Ayan na yung piprituhin natin. At ito naman yung ating gagataan. Ayan. Tapos ko nang linisan, lalagyan natin ng asin. At itong ating gagataan. Kunti lang yan guys kasi maglalagay pa naman tayo mamaya. At ayan guys, mag-prepare na tayo para magluto. Ayan guys, andito na yung mga sangkap natin. Meron ako dito dalawang pirasong malaking sili, sibuyas, luya, bawang, kamatis, at paminta magic. Ayan, gayatin na natin siya guys. Tada! Ayan na siya guys. Gayat na natin at ilalagay natin sa ating kawali. Ilagay na natin ating luya guys. Ayan. Pailalim natin guys para pag paksiw natin is hindi matutong yung ilalim. Kasi may mga sangkap na siya guys. Yan. Ang sunod natin guys, yung isda. Isalansan na natin dito. At paminta. Sunod natin ang Magic Sarap. Yung sili guys, mamaya na natin ilalagay yung pag ilalagay na natin yung gata. Kasi baka masobrahan sa luto eh. Baka maanghang. Maano sa sabaw yung anghang. Kawawa yung mga bata na hindi kumakain ng may sili. Asin. Yan, konti lang guys. Lagyan na natin ng suka. Ubusin na natin isang pouch.
Ayan, at tatakpan natin. Hayaan natin matuyo siya bago lagay natin ang kakang gata. Buksan na natin, guys. Ayan. Takpan natin. Ayan, kasya naman. Bibili pala tayo, guys, ng niyog. Ayan, may dala na ako ng lagayan. Dito tayo sa kapitbahay bibili. Andito na yung ating gata. Niyog pala. Gagawin natin siyang ano, magagata ako, guys, para makakuha tayo ng kakang gata. Meron ako dito, guys, lagayan ng kakang gata. Ito lang yung susukatan ko para matansya ko yung sabaw ng kakang gata. Yan, tama na siguro to, guys, kasi magtutubig pa naman to eh. Yan, malinis yung kamay ko, guys. At meron ako dito salaan, guys. At ito na ang ating kakang gata, guys. Oh, diba? At ilalagay na natin sa ating isda. Ayan, tamang-tama, guys. Wala na siyang sabaw. Ilalagay na natin ating kakang gata. Ayan. Yummy, yummy, yummy. Ayan, kumukulo na siya, guys. Ay. Ayan, yummy na siya.
Ganyan lang siya, guys. Hintayin lang natin na magmantika yung gata. Tapos luto na yan, guys. Ayan. At mamaya-maya magpiprito ako, guys. Pagkatapos ko nito, magpiprito naman tayo. Ayan, guys, ilagay na natin yung ating dalawang siling malalaki. Pangpabango. Ayan na, guys. Kung nakikita nyo, nagmamantika na siya. At luto na yan, guys. Ayan, magpiprito na tayo, guys. Magpiprito na tayo, guys. Ito na, guys, ang piprituhin natin. Hintayin natin mag-init yung lana. Ah, mantika pala. Lana pala sa Bicol. Sa Tagalog, mantika. Pag mainit na yung mantika, guys, ilalagay natin yung ating isda. Ayan, guys, mainit na ang ating mantika. Ilalagay na natin ang ating pambansang isda. Ay, hindi pala. Bangus pala yung pambansang isda. <laughs> Guys, tapos na ako magprito. At ito na ang ating dalawang menu for the day. Ginataang isda at pritong isda. Ayan.